Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang daming naloka sa trailer ng Revirginized ni Sharon Cuneta. Ibang-ibang megastar nga ang nakita nila. Mga eksena, salita, na never ginawa ni Shawie sa mga pelikula niya noon. At maliit na parte pa lang yun ng pelikula ni Darryl Yap. Kaya siguradong mas maraming mababaliw kapag napanood na ang pelikula. Pero, ramdam na ramdam mo nga ang tema ng pelikula, na tungkol sa isang babaeng inilaan ang buhay niya sa isang lalaki. Pero iniwan din siya. Ang nangyari nga raw kasi ay pinakasalan lang si babae dahil nabuntis. Si Albert Martinez ang gumanap na jowa, na nang-iwan kay Sharon. At tungkol din ito sa isang babae na natauhan, na mula sa pag-iintindi ng mga tao sa paligid niya, naisip niyang mas tama na ang sarili muna ang mahalin at isipin niya. At doon nga pumasok ang pagpapaligaya ni Sharon o Carmela sa sarili niya. Sumama sa mga inaanak na nagliwaliw sa isang party sa dagat. Kaloka ang eksena na umihi siya sa buhangin. At nasa likod lang niya si Marco Gumabao. Kaya lukang-loka siya. Put. Ang bastos. Reaksyon ni Sharon nang makita niya si Marco sa likod niya na topless at pulang shorts lang ang suot. Bastos. Ang gwapo. Kasunod na chika ni Sharon na kinikilig kay Marco. Tinalakay rin ang tawag sa isang babae na tulad ni Sharon, na kung sa English nga ay M I L F o Mom I'd Love to F. Sa Tagalog ay N N P K, na ang ibig sabihin ay Nanay na pwedeng kan. Sino naman ang nagsabi sa inyo na gusto kong magpakan? Hirit ni Sharon. Sa dulo ng trailer, mas maluloka ka sa mga eksena ni Sharon. Bukod sa body shot kay Marco, may eksena rin si Marco na kumambyo, o hinawakan niya ang note niya sa harap mismo ni Sharon. At ang reaksyon ni Sharon, ang laki, ang laki ng tit. Kaloka diba? Ha ha ha. Well, ano kaya ang reaksyon ni Senator Kiko Pangilinan kapag napanood na niya ang pelikulang Revirginized? For sure, tatawa lang siya ng tatawa. Di ba nga, sa story conference pa lang noon, sinabi na ni Sharon na noong malaman ng mga anak niya ang movie at ang role niya, natawa lang ang mga ito. Anyway, makikita rin syempre ang husay ni Sharon sa pag-arte, lalo na sa mga eksena na nag-e-emote siya, na binalikan niya ang mga pangako sa kanya ng lalaki, na kesyo sabay silang tutuparin ang mga pangarap nila, sabay silang tatanda, pero hindi nga natupad, dahil iniwan siya nito para sa ibang babae. Sa Vivamax nga pala mapapanood ang Revirginized na kung saan kasama rin sa movie si Rosanna Roces. Anong masasabi mo sa balitang ito?